Sakit niya. Pero 'pag nakahiga, nagtataka ako 'pag nakahiga ako walang sakit.
Di ang...
Kaya nagsugat na yung likod ko kahiga, eh.
Kaya nga yan, oh. Ang dami, oh. Ang nangyari kasi dito sa kanya, ah, uh, anterolisti, anterolisthesis.
Ayun yung pili.
Ang sakit na pinakita sa akin ni ano, ni Gudeng. Yun ang finding sa inyo, tay.
Mm, oo.
Alam nyo kung ano yun? Blood clogging. Kumbaga bumabara yung mga ano, bumaba.
Pero sabi sa akin sa ospital, meron daw akong Parkinson.
Hmm. Parkinson. Yun yun, Parkinson. Babagal kayo.
Oo.
Wala pang gamot sa Parkinson. Wala pa na di-discover. Yung Parkinson,
Pero may time na mabilis ako lumakad.
tapos nanginginig. Oo. Nanginginig kayo. May time na mabilis pero may time na
Oo, yung parang ito ba yan ganyan lang.
sobrang ano. Oo, nanginginig.
Oo.
Yun ang Parkinson.
Ganun.
Hmm.
Ang Parkinson kasi, well, hindi pa nati, hindi pa, kumbaga, hinahanapan pa nila ng ano talaga eh.
Pero
Meron lang pampakalma, pero hindi talaga siya gamot. Dinadivert nila sa ano.
Pero meron pang ano, yung tawag dun, may gamot akong binigay sa akin gamot, para hindi raw lumala. Hanggang dun na lang siya, hindi na lalala.
Mm. Ayun nga, yung pansamantalang ano yun eh.
Mm. Nagtataka ko bakit kasi pumlakda ako, eh.
Natumba ba kayo?
Oo, nag-away yung anak ko tsaka yung apo ko, nag-away mag-ama.
Mm.
Inawat ko na sabi ko, plakda ako, yung ulo ko naangat ko pero ito tumama yung balakang ko.
Ganito kasi yan, tay. Siyempre, malapit na kayong pwede, pwede, malapit na kayong tawaging matanda.
Oo.
seventy-four na kayo, seventy-five kasi matanda eh.
Oo.
Humihina na talaga yung pyesa natin. Nakita ko na yung files nyo eh. Sinend sa akin ni Gudeng, nakita ko na yung files nyo eh. Talagang kailangan talaga ma...
Mawala lang yung sakit niyan, okey na ako, wala wala akong problema, eh.
sa balakang. Kaya ako pinapunta rito, kaya ako pinapunta kayo rito, yung balakang nyo, iaalay natin ng kaunti para mawala yung kirot.
Hmm. Mawala lang 'yan. Kaya sa mall hindi ako makapunta gawa ng hindi ako tumatagal maglakad sa mall.
Hindi, require na kasi sa inyo, require na sa kanya, seventy-four, hindi na kasi siya pwede siya mapagod ng todo. Siyempre, humihina na yung ano natin eh, yung mabagal na yung metabolism natin. Ma- yung, yung, yung stamina natin, mabagal na. Kasi siyempre, umiidad tayo, humihina na talaga lahat yan. Ngayon, mm, mm,
Sabi nga ni Sherwin kay G kay Gudeng, dalhin mo si papa mo doon kay three M, pa-align mo yung balakang niyan, malamang hindi naka-align yan.
mm. Yun nga ang ano, kaya ako pinapunta kayo kaagad eh. Kasi dito, iano natin yan.
Kung mawala lang yung boss, mawala lang yung sakit niyan, wala na akong problema.
Gusto gusto tumikim ng beer eh.
<laughs> Relax na. Hmm.
Mm.
Higa kayong patagilid tayo. Roy, dito ka sa paa niya. Tignan mo, baka dumulas yung foot niya.
Ano, wala, ang lakas ko, nawala na. Hindi na ako makakilos mag-isa.
Kaya di na, kaya di na pinabalik sa Dubai. Wala nang ano.
Wala. Tay, ano na kayo, tay?
Sige po.
seventy-four na kayo eh.
Dapat niyo po, dahan-dahan.
Sige.
Sa April seventy-five na ako.
Okay.
Yan ang masakit.
So, pag nakahiga kayo, masakit.
Ngayon lang. Pero pag nakahiga, kaya gusto ko pero may nakahiga eh.
Naka, na gusto niya nakasandal na gano'n na, pero pag ganito yung higa niya, hirap siya.
Hirap pag nakapa, pag nakalapat.
Pag patag o lapat, pag lapat hirap siya.
Mamaya, palalapatin ko. Pag ganyan, nasasaktan siya eh. Saglit lang yan. Okay. Tagilid kayo tayo. Mamaya, palalapatin ko ulit kayo.
Relax lang.
Okay. Pag ganyan. Okay, dahan-dahan lang kaya. Relax lang ha. Huwag ilalabanan ha. Mm. Kabilang side tayo.
Kabila po.
Tsaka pala kami dating na.
Sige po, side niyo po yun.
Oo, makakaubos na.
Sa Dubai ba kayo napala, namalagi? Sa Dubai ba siya namalagi?
Oo, dumating siya nung
Aalis na ako sa December. Hindi na ako sumunod.
parang mag-asikaso sa kanya.
Okay. Tapa kayo. Kaya nyo dumapa? Sige, dahan-dahan lang. Mm. Diyan ka lang tayo.
Sige po, side niyo po yung ulo niyo.
Sige, relax mo lang. Lubog ka na ron bago ka ano, bago magsala. Ilulubog ka na. Libing ka na agad dun.
Yan, sakit.
Malutong na kasi yung buto ni tatay. seventy-four na eh.
May edad na talaga.
Talagang normal yan, tatamaan kayo ng pagkabagal. Pero yung kirot, siyempre, kailangan medyo mabago pa. Okay lang kayo dyan, ganyan.
Mm.
Walong taon din ako sa ano eh, Saudi, kaya marunong ako mag-Arabic eh.
Mga anak ko, mga
Hmm. Sige, relax lang tayo. Lambutan nyo lang. Sige, lambutan nyo lang. Sige, lambutan nyo lang. Lambutan nyo lang. Nasasaktan kayo? Ganyan? Masakit? Hindi.
Masa masakit.
Saan banda?
Ayan.
Diyan? Sige, lapat nyo lang. Lapat nyo lang.
Dapat mo na yung ulo mo pa.
Sige, lapat mo na yung ulo. Bubukahin natin para kahit pag nakahiga kayo, hindi na kayo nasasaktan. Sige, lambutan nyo lang. Lambutan nyo lang. Okay na yan, Roy.
Hmm? Wala nang itim na.
Oo.
Bakit 'pag nananakit yung mga ganito ko?
Meron din sa kamay-kamay. Tay, nakita ko nga yung report no, ng M R I nyo eh. Anterolisthesis. Ang ibig sabihin nun, blood clogging. Nagbabara yung mga ano nyo. Kaya namamanhid-manhid kayo, may mga kirot-kirot sa ano nyo.
Oh, ito, ayan, ito.
Yan, oh. Lahat yan ng mga ano. Kasi yung daluyan ng nag... Daluyan ng dugo yung ano.
Hindi ko ma hindi ko maiangat, mabigat.
Daluyan ng dugo yung... Relax lang tayo. Mm. Mm. Traction natin, Roy. Diyan lang muna tayo.
Taas niyo po yung balakang niyo tayo. Okay po.
Yan. Tapos, Roy, massage mo yung mga... Na, sino ba? Nandiyan na ba sila, Konsi? Daluyan ng dugo. Blood clogging. Ganito, Roy, ah. Pag ganyan, oh. Kahit pa paano, pre, kung mag-i-stay na siya rito, magpupunta siya ng Dubai. Kahit pa paano yung massage-massage na ano, sa blood cell, lumuwang. Narim, naramdaman nyo kanina? Tapos massage. Para kahit pa paano guminhawa kayo. Kasi pag napabayaan na yan, mag-stack up na yan. Tutubuan na ng ano yan, mga osteophytes.
Laman.
Osteophytes ang tawag doon tayo, yung tinatawag na osteodegenerative change. Kasi umiidad na tayo. Ganito yung pre, ganito yung itsura, ano. Ganyan, no. Yung parang unti ng ano. Di ba?
Wala na yung sakit niya, okey na ako, wala na kahit mabagal lang akong kumilos, okey na.
Sige.
Kasi 'pag masakit na naluluha na ako, may maiyak-iyak na ako.
Nakakairita eh, no? Hindi mo alam kung paano <laughs> makaalis yung masakit eh. Nanggagaling sa loob yung mga...
Lalo na 'pag dumudumi ako, nakaupo.
Para may kumuku... Para may kumukurot-kurot sa mga laman-laman nyo.
Hmm, mm.
Kung gusto niyo ano.
Isa na lang, sino na lang.
Oo, sige. Oh. Yan pala eh, Tuesday pala eh.
Tay, meron doon pambili, ay may, meron doon nabibilan Elica M. Elica, ha? Tandaan nyo yan ha, pag nasa Dubai kayo. Elica, yan ang ipahid nyo sa sugat nyo. Tay ha? Elica, time, yan mo yung pre. Sige, dahan-dahan lang. Hindi magsinelas kayo. Hmm. Ano mas masarap? Yung ngayon o yung kanina? Sige, sinelas kayo maayos. Kahit pa paano na ribisa yung katawan nyo. Sige, sinelas si maayos, madulas dito eh. May mga oil dito eh. Sige, usog nyo. Yung. Sige pa. Okay? O, sige, lakad. O, yan, mabilis. O, sige, dito. Balik dito tayo. Oh, oh, ang bilis oh. Okay, tumakbo ah. Oh. <laughs> Baka ma-outbalance kayo eh.
Mawala lang yung sakit nito, ay ayos na ako, ginawa na.
Ginawa na. Okay tayo, pagka ano, balik-balik lang kayo dito kung di kayo maano sa Dubai. Pero, siyempre, marami kayong pera raw sa Dubai.
Hindi, baka hindi ako, baka hindi ako sumunod.
Tiis-tiis lang.
Sige.
Kasi.
Bukas.